Ang matinding init ng araw, tumatagos sa butas ng ozone layer, ay nagpapakulo sa tubig ng dagat at natunaw ang mga kotse, tulay, at gusali dahil sa temperaturang umabot ng eighty thousand degrees. Pero bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ang mga ganitong uri ng content, pwede ba mahingi ang suporta mo? Malaking tulong na ang pag-like, comment, at subscribe sa gaya kong nag-uumpisa pa lang, salamat! Sa Boston, isang Green World Festival ang idinadaos sa kalye. Sa loob ng isang opisina, isang lalaki ang naghahanda para sa pulong at napansin niyang huminto ang kanyang relo. Habang nag-iisip, siya at ang kanyang dalawang kasama ay kailangang tapusin ang isang mahalagang kasunduan. Ngunit pagkapasok nila sa conference room, bigla siyang nanghina at namatay. Sa labas, sigawan ng mga tao ang naririnig, humihingi ng tulong habang sunod-sunod na bumabagsak ang mga tao, namamatay ng walang malinaw na dahilan. Sa University of Chicago, nagtuturo si Professor Joshua Kiss ng soundwaves, nang dumating ang dalawang lalaki at inanyayahan siyang sumama. Nalilito siya, ngunit sa pagdating nila sa kanilang destinasyon, nalaman niyang may clearance ang mga lalaki para sa mga classified na impormasyon, at hindi sila makapagbigay ng mga sagot. Dinala nila si Josh sa Washington, kung saan muling nakasama niya ang kanyang kaibigan na si Serge. Parehong naiirita sina Josh at Serge, dahil wala silang natatanggap na paliwanag at hindi sila komportable sa paligid ng mga sundalo at biochemists. Dinala sila ng mga lalaki sa isang malaking kwarto na puno ng military vehicles at mga mesa na natatakpan ng kumot. Habang nagsasalita si Josh, aksidente niyang nahawakan ang isa sa mga mesa, at biglang lumabas ang isang patay na kamay mula sa ilalim ng kumot, ikinagulat niya. Sinabi ng isang military officer na nasa tamang lugar sila. Ipinaliwanag ng opisyal na alas diyes trenta ng umaga, tatlumpu't dalawang tao ang sabay-sabay na namatay sa isang lugar ng walang klarong dahilan. Mabilis na ipinunto ni Josh na baka nasira ang mga pacemaker ng mga biktima, na ikinabilib ni Thomas Pearsall. Ipinakita ni Josh na si Serge ay expert sa pulse radiation, habang siya naman ay sa geomagnetism. Ang kanilang presensya ay nagpapahiwatig na ang insidente ay posibleng dulot ng electromagnetic pulse, na nakaapekto sa mga taong sensitibo sa electronic interference. Nang tanungin ng general kung posible bang ginawang sandata ang pulse na ito, sinabi ni Josh na ang paglikha ng ganoon kalakas na pulse ay nangangailangan ng napakalaking enerhiya, at wala siyang alam na teknolohiya na may ganong kakayahan. Umalis ang opisyal, tila nabawasan ang kaba dahil hindi ito mukhang isang atake. Samantala, sa London, abala ang mga tao sa Trafalgar Square. Isang pamilya ang nagre-record ng video at napansin nilang may patay na kalapati. Habang pinag-uusapan nila ito, bigla ang nagkaroon ng kaguluhan. Ang mga ibon ay nagsimulang bumagsak mula sa langit, sumasalpok sa mga gusali at kotse. Nagpanik ang mga tao, nagtatakbuhan at naghahanap ng masisilungan mula sa mga bumabagsak na ibon. Sa Chicago, pinapanood ni Josh kasama ang kanyang mga estudyante ang balita mula sa London, kung saan iniulat ang kakaibang kilos ng mga ibon. May isang estudyante ang nagbanggit na hindi ito ang unang beses na nangyari ito, may mga ulat ng parehong insidente sa Australia at Japan noong nakaraang buwan.
Naisip ni Josh na gumagamit ang mga ibon ng magnetic field ng mundo sa kanilang migration, kaya inutusan niya ang kanyang mga estudyante na magtipon ng impormasyon sa nakalipas na dalawang taon tungkol sa kakaibang kilos ng hayop, aksidente ng eroplano, at iba pang hindi pangkaraniwang atmospheric phenomena. Samantala, isang NASA shuttle ang naghahanda ng lumapag mula sa orbit, ngunit nagkaroon ng problema at napansin ng Mission Control na nalihis ito ng ruta patungo sa Los Angeles. Iminungkahi ni Rebecca, ang co-pilot, na subukang maglanding sa isang ilog. At sa tulong ng kanilang kasanayan, matagumpay nilang nailapag ang shuttle ng ligtas. Sa ibang bahagi ng mundo, si Doctor Conrad Zimsky, isang kilalang siyentipiko, ay napapaligiran ng mga tagahanga at security habang palabas ng Academy of Sciences. Nilapitan siya ni Josh at ipinakita ang kanyang pananaliksik, naniniwalang may malaking panganib na kinakaharap ang mundo. Matapos tingnan ang trabaho ni Josh, agad itong ibinasura ni Zimsky, kampante na kung may ganitong problema, matagal na niyang madedetect. Pero nang umalis si Josh, kinuha ni Zimsky ang isang secret folder mula sa kanyang safe, na nagpapakita na maaaring may alam siya na hindi niya sinasabi. Sa isang gusali ng gobyerno, naghihintay si Rebecca na makausap si General Pearsall, umaasang makakuha ng sagot tungkol sa insidente ng shuttle. Pero hindi siya nabigyan ng katiyakan, at parang ipinahiwatig pa na maaaring nasa panganib ang kanyang karera. Nabulabog ang kanilang pag-uusap ng may mga excited na sigaw mula sa labas, at nang sagutin ni Pearsall ang telepono, sinabi ni Zimsky na maaaring may malaking krisis na kinakaharap. Paglabas nila, nakita nila ang Northern Lights, isang kakaibang pangyayari sa maling bahagi ng mundo. Habang nagpapahinga sa isang bar sina Josh at Serge, muli silang nilapitan ng dalawang lalaki mula kanina, at sinabi sa kanilang sumama na muli. Urgent na kinailangan sina Josh at Serge sa Pentagon. Sa isang pagpupulong kasama sina Zimsky at mga opisyal ng militar, nalaman ni Josh na maaaring mapahamak ang mundo sa loob ng isang taon. Ipinaliwanag ni Zimsky na ang mundo ay protektado ng isang invisible energy shield na tinatawag na magnetic field, na nagtutulak sa cosmic radiation. Ngunit unti-unti nang nasisira ang field na ito, dahil tumigil ang pag-ikot ng core ng mundo. Sa loob ng ilang buwan, titigil ang lahat ng electronics, magkakaroon ng superstorms mula sa static ng atmosphere, at sa huli, mawawala ang magnetic field, na maglalantad sa mundo sa nakamamatay na radiation. Ang tanging solusyon ay muling paikutan ang core ng mundo, isang tila imposibleng gawain. Ngunit iminungkahi ni Zimsky ang isang plano na maabot ang pinakagitna ng mundo. Pumunta sina Zimsky, Josh, Serge, at General Pearsall sa Salt Flats, kung saan nakilala nila si Doctor Brazelton, o Braz, na nakabuo ng isang malakas na laser drill na kayang tagusan ang pinakamatitigas na bato. Humanga ang mga siyentipiko, ngunit nagtanong si Josh kung paano paprotektahan ang ship. Ipinakita ni Braz ang isang eksperimento gamit ang isang daga, na inilagay niya sa isang kahon na nakapatong sa konkretong bloke, na may bakal na plato sa likod nito. Pagkatapos niyang i-activate ang device, nabutas lahat ng material, maliban sa kahon ng daga na nanatiling buo. Nagulat ang lahat sa nakita. Ipinaliwanag ni Braz na nakagawa siya ng bagong material na tinatawag niyang unobtainium, isang halo ng mga kristal at titanium matrix.
Sa sobrang lamig, kaya nitong tiisin ang matinding init at presyon, at nagiging enerhiya para palakasin ang armor ng sasakyan. Bagaman prototype pa lang ang sasakyan, inaasahan ni Braz na aabutin ng sampu hanggang labindalawang taon bago matapos ito. Tinanong ng general kung paano matatapos sa loob ng tatlong buwan. Pabiro man, sinabi ni Braz na kailangan niya ng labinlimang bilyong dolyar, ngunit seryoso ang general at sinabing maiaayos ang pondo. Sa puntong ito, dumating ang mga F B I agents sa bahay ni Mister Finch. Nakita ni Finch ang mga ito mula sa peephole, at mabilis na nagtungo sa kanyang silid upang burahin ang mga data mula sa kanyang mga computer, sinira rin niya ang kanyang mga devices. Nang hindi siya sumagot sa pinto, pinasok ng mga ahente ang bahay at inaresto siya. Ngayon, nasa kustodiya na si Theodore Finch, na nagpupumilit na tawagin siyang Rat. Iniharap siya sa mga siyentipiko at kay General Pearsall. Nabasa ni Thomas ang file ni Rat, at napansin na nakapag-hack siya sa F B I database noong nakaraang taon, kaya siya isa sa pinakamahusay sa kanyang larangan. Inalok siya ng gobyerno ng trabaho, ang magmonitor at magkontrol ng sensitibong impormasyon sa internet. Matapos ang ilang pag-aalanlangan, pumayag si Rat. Samantala, si Rebecca ay naghihintay ng isang review mula sa isang komisyon. Sa kanyang hearing, pinuri siya sa kanyang resourcefulness, pagiging mapagpasya, at sa kanyang mga natatanging kasanayan. Dahil sa kanyang mahusay na performance, inassign siya at si Bob Iverson sa susunod na misyon. Ang mga siyentipiko, na pinangunahan ng general, ay nagdaos ng isang pulong. Nais ni Zimsky na ipresenta ang kanyang mga natuklasan, ngunit pinigilan siya ni Thomas Bloxham dahil sa pangambang maaaring ang Project Destiny ni Zimsky ang dahilan ng kasalukuyang krisis. Ipinakilala ng general ang mga siyentipiko at mga piloto sa isa't isa. Habang nahihirapan silang mag-isip ng pangalan para sa kanilang grupo, iminungkahi ni Rebecca ang pangalang Terranauts. Sa pagpupulong, inilahad ni Josh ang plano para sa susunod na tatlong buwan. Si Doctor Brazelton ang mangunguna sa paggawa ng sasakyan, at kapag nakarating sila sa core ng mundo, magde-deploy sila ng isang malakas na eksplosibong aparato upang muling paikutan ang core. Kinalkula ni Doctor Zimsky na kailangan ng aparato ng yield na humigit kumulang one thousand megatons. May limang warheads na inihanda, bawat isa ay may dalawang daang megaton yield. Ipinaliwanag ni Braz ang disenyo ng sasakyan, na may anim na compartments, ang locomotive, living quarters, control room, bomb bay, at weapons control module. Kung may masira sa alinmang bahagi, mag-a-activate ang safety mechanism na magsasara at magde-detach sa section na iyon. Habang patuloy ang konstruksyon ng barko, ang team ay nagsagawa ng ilang simulations, ngunit dalawampu't dalawang beses na silang nabigo. Samantala, lumalala ang kalagayan ng mundo. Isang araw, nakakita ang team ng isang malaking static discharge sa kalangitan at agad na tumakbo upang siyasatin. Sinubaybayan ni Rat ang superstorm patungo sa Roma, kung saan naganap ang matinding bagyo na sumira sa mga kagamitan at nagdulot ng maraming casualty. Isang napakalaking kidlat ang tumama sa Coliseum, halos wasakin ito at iba pang mga gusali sa lungsod. Sa wakas, natapos na ang sasakyan at nakatakda ang paglunsad nito malapit sa Mariana Trench. Bago mag-launch, pinili ng team ang pangalan ng sasakyan, at ipinahayag ni Braz na pinangalanan niya itong Virgil.
Habang nagsisimula ang countdown, isinagawa ng mga piloto ang mga huling system checks. Nang matapos ang checks at nagbigay ng go signal ang headquarters, nagsimula na ang Virgil sa kanyang pagbaba sa kailaliman ng dagat. Habang naglalakbay sila, nakatagpo ng mga singing whales ang crew, mga nilalang na gumagamit ng ultrasonic sounds na kahawig ng kanta ng mga balyena. Nagpatuloy ang kanilang pagbaba ng mas malalim sa karagatan. Subalit, natukoy ng headquarters ang isang underwater earthquake at bigla silang pumasok sa isang fissure. Pagkatapos nilang malampasan ang matinding alon sa ilalim ng tubig, narating nila ang ocean floor, kung saan inactivate nila ang mga laser para tagusan ang crust ng mundo. Matagumpay na nagpatuloy ang sasakyan sa kanyang paglalakbay, na may lahat ng systems at compartments na gumagana ng maayos. Makalipas ang labinlimang minuto, narating Manila ang mantle. Dito, napansin ni Bob ang isang kakaibang bagay sa mga screen, at tinawag ang mga siyentipiko. Nang suriin nila ito, napagtanto nilang nasa loob sila ng isang napakalaking void, napapalibutan ng mga higanteng kristal. Bigla na lang nawalan ng kontrol ang barko, at diretsyong tumama sa isa sa mga kristal, dahilan upang maharangan ang mga laser na mahalaga para magpatuloy ang kanilang misyon. Kailangan nilang alisin ang hadlang, ngunit ang tanging paraan palabas ng barko ay dumaan sa compartment kung nasaan ang bomb bay. Sa loob ng napakainit na lugar na may temperatura ng three thousand degrees, iminungkahi ni Braz na gamitin ang liquid nitrogen mula sa cooling systems upang pababain ang init. Nagsuot ng spacesuits ang crew habang si Rebecca ay nanatili sa loob ng sasakyan upang bantayan ang mga system. Nang sinuri nila ang lugar, natuklasan nilang nasa loob sila ng isang napakalaking bula ng cobalt. Biglang bumagsak ang isang piraso ng lava sa paanan ni Josh, at napansin niya na nasira na nila ang pader ng cocoon at bumubuhos na ang lava. Agad na bumalik ang ilang crew sa sasakyan, habang dalawang tao ang nanatili upang putulin ang kristal at palayain ang mga laser. Sa kasamaang palad, tinamaan ng bumabagsak na bato ang oxygen hose ng cutter, kinonekta ni Josh ang kanyang sariling oxygen hose upang ipagpatuloy ang operasyon ng cutter. Sa mga monitor, nakita ni Serge na mabilis bumabagsak ang vital signs ni Josh dahil sa kakulangan ng oxygen, at nawalan ito ng malay. Samantala, matagumpay na naputol ni Braz ang kristal at na-activate ang mga laser habang si Bob ang nagbantay sa proseso. Nang matapos ang misyon, naghanda na si Bob na bumalik sa sasakyan ngunit tinamaan siya ng bumabagsak na bato, na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Alam na hindi na mailigtas si Bob, dinala ni na Braz at Serge si Josh pabalik sa Virgil. Labis ang lungkot ni Rebecca, ngunit inactivate niya ang thrusters ng barko at nakatakas sila mula sa cocoon. Pagdating sa barko, nagising si Josh at ipinaalam sa kanya ang kanilang tagumpay, ngunit pati ang pagkamatay ni Bob. Pinarangalan ng grupo ang kabayanihan ni Bob, alam nilang hindi lahat ay kayang magsakripisyo ng buhay para sa misyon. Kinabukasan, malapit nang makarating ang barko sa hangganan ng mantle at core. Naghanda ang mga siyentipiko para sa pag-install ng mga explosives. Samantala, napansin ni Rebecca ang matitigas na bato sa mga monitor. Kinilala ito ni Zimsky bilang mga diamante na kalat sa paligid. Habang nagmamadali ang barko, kinailangan ni Rebecca na mag-navigate sa pagitan ng mga diamante, ngunit tinamaan ng isa sa mga bato ang weapons control compartment. Ipinag-utos ni Rebecca sa crew na lumikas mula sa likurang bahagi ng barko, at nag-activate ang automatic ejection system.
Agad na lumikas ang lahat mula sa compartment. Nagpasya si Serge na bumalik upang kunin ang mahahalagang kagamitan at mga records na kailangan para sa pag-activate ng mga explosives. Matagumpay niyang naipasa ang mga ito kay Josh, ngunit nanatili siya sa nasirang module. Sa desperadong hakbang, nakiusap si Serge kay Rebecca na i-disable ang ejection system, ngunit nagbabala ang sistema na maaaring mapahamak ang buong barko kung mawala ang compartment. Nakita ni Josh ang kanyang kaibigan sa mga monitor, sinusubukang kalmahin ito at nangangakong ililigtas siya. Sinubukan ni Braz na mano-manong tanggalin ang mga wires ng ejection system ngunit nabigo. Nang mawala ang presyon sa compartment, namatay si Serge sa harapan ni Josh. Galit na inakusahan ni Josh si Rebecca, at bagaman labis ang kanyang pagsisisi, nagpakatatag si Rebecca at inalala na mahalaga ang misyon para sa kaligtasan ng planeta. Pagkatapos ng tatlumpu't limang oras, narating ng Virgil ang hangganan ng core. Bigla itong bumilis dahil sa kakaibang density ng core na nagpaiba sa kanilang mga calculation. Humingi si Zimsky ng updated parameters para sa computer model at nalaman ng crew na hindi sapat ang kasalukuyang explosive charge para magtagumpay. Iminungkahi ni Conrad na gamitin ang Destiny, isang seismic trigger na orihinal na idinisenyo bilang isang sandata upang magdulot ng. Natatakot si Josh na ang paggamit ng Destiny ay magiging sanhi ng ganap na destabilization. Sumingit si Thomas, sinasabi na iniutos ng Pangulo ang paggamit ng Destiny at kailangang bumalik ng Virgil, kundi mamamatay silang lahat. Maliban kay Zimsky, napagpasyahan ng lahat na subukan ang alternatibong paraan para buhayin ang core. Si Zimsky, na labis na nagalit at iniisip na sila'y nagiging parang mga nagpapakamatay, ay nagkaroon ng breakdown, humantong sa alitan kay Braz. Samantala, nakita ni Rat ang electromagnetic field disturbance sa mga monitor. Ipinaalam niya sa general na may puwang na binubuksan ang solar radiation sa ibabaw ng San Francisco. Nagdudulot ito ng pagkulo ng tubig, pagkasunog ng mga tao, at pagtunaw ng mga kotse at gulong. Bumagsak ang Golden Gate Bridge habang natutunaw ang mga suporta nito, nagiging abo ang lungsod at nalilibing ang libo-libo. Dahil sa matinding panganib, napagpasyahan ng general na dapat nang i-activate ang Destiny. Ipinabatid ni Rat kay Josh na handa na ang device, at tinanong kung paano siya makakatulong. Humingi ng tulong si Josh kay Rat para isabotahe ang launch. Inaprubahan ng general ang paggamit ng sandata at nagsimula ang paghahanda sa Virgil. Sinubukan ng mga siyentipiko na humanap ng alternatibong paraan gamit ang mga simulator. Iminungkahi ni Zimsky ang isang estratehiya na magdulot ng limang pagsabog sa iba't ibang lugar. Samantala, nagpatuloy ang mga paghahanda para sa Destiny, at si Rat ay desperadong sinubukang i-hack ang sistema, ngunit paulit-ulit siyang nabigo. Sa Virgil, handa na ang lahat, ngunit hindi kayang matagalan ng mga bomb casing ang pressure sa ibabaw ng core. Ang tanging opsyon ay ilagay ang mga bomba sa mga compartments at ihulog ang mga ito sa mga kinakailangang lugar. Subalit, mag-a-activate lamang ang ejection system kung may nasira sa compartment. Iminungkahi ni Braz na i-unlock ang balbula upang payagan ang paghihiwalay ng mga bomb compartment. Ang balbula ay nasa isang shaft na may temperatura ng five thousand degrees, at halos maubos na ang liquid nitrogen, na mahalaga para sa pagpapalamig ng barko.
Alam nilang nakamamatay ang pagpunta doon, kaya't nagpalabunutan sila ng maikling palad. Si Braz ang nabunot, ngunit ibinunyag ni Zimsky na lahat ng straw ay magkakapareho ang haba, at si Braz ang nagboluntaryo. Ipinahayag ni Braz na handa siyang magsakripisyo dahil ang Virgil ay ang kanyang buong buhay. Nang pumasok si Braz sa shaft, unti-unti nang natutunaw ang kanyang suit. Sa kanyang huling lakas, na-unlock niya ang balbula at inutos na i-activate ang thrusters. Agad siyang namatay. Sina Josh at Zimsky ay naghanda at isa-isang inihulog ang mga bomba sa mga tamang lugar. Habang pinaghahandaan ang paglulunsad ng Destiny, natuklasan ni Rat ang isang file na may access permissions, sa huling sandali at pinatay ang power supply, nagdudulot ng pagkaantala. Habang inihahanda ang isang compartment, napagtanto ni Zimsky at Josh na kailangan ng isang mas malakas na pagsabog kaysa sa kanilang unang kalkulasyon. Biglang nayanig ang sasakyan. Habang nayanig ang sasakyan, bumagsak sila sa sahig at nadaganan si Josh ng isang bagay. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap, hindi siya kayang palayain ni Zimsky. Alam ni Josh na malapit na ang kanyang katapusan, kaya't sinabi niya kay Conrad na iwan siya. Subalit, muling nayanig ang sasakyan, at sa pagkakataong ito, bumagsak ang bomba kay Zimsky at nadaganan siya. Ngayon, si Zimsky naman ang nasa panganib. Kahit na sinubukan ni Josh na tulungan siya, wala siyang sapat na lakas. Hiningi ni Zimsky na iwan na siya at magpatuloy. Sa huling sandali, nagawa ni Zimsky na makatakas mula sa module at sa pamamagitan ng monitor, inutusan niya sila na gamitin ang fuel assembly mula sa reaktor para palakasin ang pagsabog. Sa labis na hirap, at kahit nasusunog ang kanyang mga kamay, nagawang hilahin ni Josh ang fuel assembly papunta sa compartment at ihulog ang huling module. Bumalik siya kay Rebecca at ipinaalam na pinalakas niya ang bomba, ngunit ngayon ay kulang sila ng enerhiya para makabalik. Isa-isang sumabog ang mga compartment, at sina Josh at Rebecca ay naghanda para sa pinakamasamang maaaring mangyari. Subalit, bigla na lamang nagkaroon si Josh ng isang ideya, ang katawan ng barko ay maaaring mag-convert ng init mula sa core upang maging sapat na enerhiya para paganahin ang mga thruster. Samantala, sa headquarters, minomonitor ang mga pagsabog sa bawat compartment. Si Zimsky, sa huling mga sandali, ay nai-record ang kanyang huling mga salita sa isang dictaphone bago sumabog ang module at mamatay. Ipinakita ng mga monitor na muling umiikot ang core, patunay na nagtagumpay ang mga pagsabog. Pagkatapos ng ilang adjustments sa Virgil, nagawang paandarin nina Josh at Rebecca ang mga thrusters. Sa ibabaw ng lupa, isang malaking seismic wave ang naganap, at nagsimulang bumuting muli ang planeta. Ang Virgil ay bumalik pataas sa buong bilis. Sa headquarters, tinitingnan nila ang coordinates at inaasahan na lulutang ang sasakyan malapit sa Hawaii. Subalit, nang dumaan na ang sasakyan sa crust, nawalan sila ng signal. Apat na oras ang nakalipas, lumitaw ang Virgil sa ibabaw ng karagatan at huminto dahil sa kakulangan ng enerhiya. Wala silang komunikasyon sa ibabaw, at hindi rin sila nadedetect ng sonar. Tanging ultrasonic beep lamang ang kaya nilang ipalabas, ngunit walang nakikinig sa mga ganitong frequency. Ang mga barko at helicopter ay ipinadala upang hanapin sila, ngunit hindi nila sila makita. Tanging mga kanta ng mga balyena ang nadedetect. Naalala ni Rat ang kanyang kaalaman tungkol sa barko, at napagtanto na ang mga balyena ay tumutugon sa Virgil.
Agad na nagpadala ng mga search team at natagpuan ang module kasama ang mga nakaligtas. Habang itinataas sila sa ibabaw, nag-usap sina Josh at Rebecca tungkol sa kanilang pinagdaanan. Nag-aalala si Rebecca na maaaring hindi makilala ang kabayanihan ng kanilang mga kasamahan na nagbuwis ng buhay. Ngunit iminungkahi ni Josh na baka mayroon pa silang tsansa na ilabas ang impormasyon sa publiko. Isang linggo pagkatapos, sa California, isang lalaki ang pumasok sa isang internet cafe. Pagkakonekta sa network, isinara niya ang lahat ng mga computer at in-upload ang mga detalyadong impormasyon tungkol sa insidente at sa mga bayani na nagligtas sa mundo. Sa palagay ninyo, posible kayang maabot ng tao ang pinakaloob na bahagi ng daigdig? At ano kaya ang magiging bunga nito? E-comment ang iyong opinyon sa ibaba. Pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. Kita-kits sa susunod na mga video.